Si Miss Sarah. Hi, Miss Sarah. Ma'am, actually may ano po kami sa inyo, ma'am. May tawag doon, may delivery po kami sa inyo. May idea po kayo kung anong delivery namin ngayon kayo. Ready ka na, ma'am? 2, 3. Happy birthday, ma'am! <laughs> Sorry po, nauna. Hello mga kabayan, nandito po ulit tayo sa Miramar, Magsingal, Ilocos Sur para ihatid itong sorpresa. Ang ating sender ay all the way from Dubai, UAE, ng si Miss Nora Ramos, at ang kanyang sender ay ang kanyang mahal na anak na si Miss Sarah Mae Tabbuga. Ito yung mga ibibigay natin sa kanya. Sweet chocolates, cake, red ribbon cake, bear, and of course, 24,000 worth of money bouquet. So, tara na para ihatid ito kay Miss Sarah. Okay, beautiful. Si Miss Sarah. Hi, Miss Sarah. Ma'am, actually may ano po kami sa inyo, ma'am. May tawag doon, may delivery po kami sa inyo. May idea po kayo kung anong delivery namin ngayon kayo. Ready ka na, ma'am? 2, 3. Happy birthday, ma'am! <laughs> Sorry po na ano na siya. Birthday. Happy 24th birthday. Sorry po.
Sana all.
Nandito ka, ma'am. Kasi birthday mo naman today. Oo, late delivery actually. This is late delivery. Pero syempre po, meron po. Ito po yung highlight ng delivery.
Bobo?
Ayan. Happy birthday, ma'am.
Thank you, ma'am.
Ayan, wait lang po. So before anything else, ma'am, itong pinadala sa inyo ni ma'am, meron po kayong 24K cash. Bilangin niyo na lang po mamaya kung <laughs> after po kaming ano, <laughs> baka nakulangan. Joke lang. The chocolates, of course, and then may cake po kayo and then may teddy bear. Okay. Before anything else po, meron, syempre meron po message si, ano pangalan nito, mama?
Nora.
Si Ma'am Nora. Okay. Basahin ko na lang po yung message ni Mama Nora. Okay?
Una sa lahat, nais ko munang batiin ang maganda at masipag kong anak ng maligayang kaarawan. Pasensya ka na anak kung hindi naihabol sa mismong araw ng birthday mo. Gusto ko lang malaman mo na mahal na mahal ko kayong magkakapatid. Kayo ang naging lakas ng loob ko para lumaban sa mga pagsubok na dumating sa ating buhay. At dahil nga sa birthday mo at bilang bunso at napakasipag kong anak, gusto ko lang malaman mo na mahal na mahal kita anak. Nasasaktan ako ng sobra sa tuwing may hinanakit ka sa mga taong hindi nagpapahalaga sa'yo. Dahil wala naman silang pakialam sa mga pagsasakripisyo mo, anak. Pero okay lang yan, anak. Na? Alam mo kong darating din ang tamang oras para sa mga pangarap mo, anak. Magiging masaya ka rin at magkakaroon ka rin ng kalayaan para sa sarili mo at makapagsimula ka rin sa mga gusto mong marating sa buhay. Gagabayan kita lagi. Ngayon lang ako makakabawi sa iyo, anak. Sa lahat ng pagod at sakripisyo mo dyan, sana napaligaya kita sa munting sorpresa ko sa iyo, anak. Gusto kong maging masaya ka naman na walang ibang iniisip kundi ang sarili mo lang, kahit isang araw man lang, anak. Pero alam kong imposible yan kasi dami mo obligasyon na hindi naman lahat halos wala ka ng oras para sa sarili mo, wala ka ng kalayaan para sa sarili mo. Imbes ini-enjoy mo ang pagkadalaga mo, pero mas pinipili mong gawin ang mga obligasyon na inobliga mo na. Inuuna mo lagi ang kapakanan nila dyan sa bahay kesa para sa sarili mo. Gusto kong malaman mo na very proud ako sa iyo, anak, sa tapang at lakas ng loob. Love you, Sarangkit. <laughs> Sarangit, sorry.
Sarangit.
May hangganan ng lahat ng paghihirap, anak. Lagi mong tatandaan yan. Dito lang lagi si mama. Kung pwede ko na lang saluhin lahat ng obligasyon na inobliga mo, gagawin ko kasi mas deserve mong maging malaya at masaya. Bilang ina mo, naiintindihan ko lahat ng nararamdaman mo, anak. Pakatatag ka. Pakatatag ka lang, lagi anak ha, dito lang ako lagi para sa inyong magkakapatid. Hindi lahat ng bagay nasusukat sa pera. Lagi niyong tandaan yan. Dasal ka lang ng lagi at gagabayan ka niya. Salamat din sa lahat ng pag-aalaga mo kay Lolo Lucas. Lolo Lucas mo sa pamangkin mo at sa mga uncle mo. Bravo anak, ikaw na talaga ang pinakamalakas.
Salamat sa pagsasakripisyo mo dyan sa bahay. Huwag pababayaan ng sarili at laging mag-iingat saan man pumunta. Pagpapalain ka lagi ng Diyos, anak. Magkakasama din tayo. Konting tiis lang muna kayo dyan. Sending lots of love. Happy birthday, anak. God blessing you always and enjoy your day. Okay, from Mama with love. Ayan, ano ako, naiyak nga ako sa message ng mama mo, ma'am. Sorry. <laughs> Naiyak, na-touch naman ako. So, syempre, nagsasakripisyo siya and then marami ka din dito obligasyon. So, ano naman po yung masasabi mo kay mama mo? Pakilakasan mo na lang.
Mang anyaman na.
<laughs> Pakilakasan mo mga ngayon para naman maano yung effort.
Mabaina.
Okay lang po, para maano ng effort ng mama niyo po na nagpadala ng surprises po para sa inyo.
Yaman nagkikintod mo.
Napay.
Sabi.
Ang kamabain, ama.
Baga talaga niya.
May bagang bidya ino.
Mabaina.
Ma'am, sasabihin na lang daw sa'yo personally, tas talagang na-touch at naiiyak na siya sa surprise mo. <laughs> Ayan, pa-smile naman po ako sa camera, ma'am. Ayan. Since you are, syempre hindi mawawala yung birthday cake kapag birthday, syempre, meron po kayo. Ito, ayan.
Uy,
Happy 24th birthday, Sarah May. Let's love, Mama, okay? Kung may lighter kayo, ma'am.